Ayan, Cancer, Sun, Moon, Rising, and Venus placements. And of course, sa ating mga cross-watchers na nanonood, welcome, welcome back po dito sa Bonum Magos PH. For today's video, Cancer, alamin natin kung ano yung mga energies na paparating sa bawat aspeto ng iyong buhay. Paalala lang, Cancer, at sa lahat po ng mga ibang zodiac signs na nanonood, cross-watchers, lahat po ng readings ko dito sa YouTube ay general reading lamang. So, ibig pong sabihin, di po lahat ay makaka-resonate. Kunin nyo lang kung saan kayo nag-resonate, Cancer, at iwan yung hindi. Alright. Cancer, Sun, Moon, Rising, and Venus placements. Ano yung mga energies na paparating para sa ating mga Cancerians sa bawat aspeto nilang kanilang buhay? Let's start. You have the Moon. Next, you have the Justice. Next, Cancer, you have the World. Next, you have the Nine of Swords. You have the Hierophant. You have the Nine of Cups. You have the Ace of Swords and Ace of Cups. Wow. Okay. Cancer, umpisa na natin. Okay, Cancer, let's start with your love aspect o sa pag-ibig, no? You have the Moon, the Nine of Swords, and the Ace of Cups. Okay. Cancer, mukhang yung iba sa inyo, sa mga ka-resonate lang po, dumaan o kasalukuyang dumaraan sa yugto ng pagkalito pagdating sa pag-ibig. Ang moon energy ay sumisimbolo ng mga damdaming itinatago, mga takot na hindi sinasabi, at mga relasyon na hindi malinaw ang direksyon. Maaring may third party na hindi palantad o nalantad na, may emotional distance siguro, o ikaw mismo ang pinagdududahan sa nararamdaman mo. Kasunod nito ang Nine of Swords. Okay, andito yung Nine of Swords.
Gabi-gabi na nag-iisip, may guilt siguro o may trauma na hindi mo pa nailalabas. Baka may pagsisisi ka sa nakaraan, may tanong ka kung mahal ka pa ba, o ikaw mismo ay natatakot na magmahal muli dahil sa takot na masaktan. Ngunit ang mensahe ng Ace of Cups ay isang pagbuhos ng bagong damdamin. Hindi ito luma o recycled love, Cancer. Ito ay isang fresh emotional beginning. Kung ikaw ay single, may darating na tao na gagamutin ang sugat sa puso mo. Isang taong handang unawain ang lalim ng emosyon mo. Kung nasa relationship ka naman na Cancer, may chance para sa emotional healing, reconciliation, pagbabalik o renewal of love. Pero kailangan mag-usap ng tapat at bukas kayo sa isa't isa. So huwag mong hayaang takutin ka ng nakaraan. Deserve mong maramdaman ang tunay na pagmamahal mula sa sarili at sa iba. Okay, punta tayo sa inyong trabaho o career. You have the Justice and the Ace of Swords. Ang Justice ay sumisimbolo ng karma, fairness, at legal na katarungan, Cancer. So sa career mo, maaring dumating o darating ang pagkakataon para makamit ang nararapat sa iyo, especially kung ikaw ay matagal nang nagpapakatino sa trabaho pero hindi nakikita. Okay? Maaari ring may pending na evaluation, kontrata, o desisyon sa trabaho at ikaw ang papanigan, lalo kung naging tapat ka sa ginagawa mo. Ang Ace of Swords ay naghahayag ng tagumpay sa pamamagitan ng tapang at katotohanan. Okay, may mga Cancer na maaaring tumanggap o makatanggap ng job offer, promotion o bagong opportunity na mas align sa kanilang purpose. May posibilidad ding mapunta ka sa role kung saan ikaw ang magiging decision maker or magiging leader. Para sa ibang Cancer naman, this card encourages you to speak about unfair treatment sa trabaho, sa workplace. Now is the time to voice out your truth. So, hindi mo kailangang tiisin ang hindi patas. Kapag nanindigan ka sa katotohanan, ang tagumpay ay natural na susunod. Pagdating tayo, punta tayo sa inyong kaperahan, Cancer. You have the Nine of Cups and the Justice. Okay, ang Nine of Cups, Cancer, ay isa sa pinakamagandang baraha pagdating sa pera. Ito ang wish fulfillment card. Kung matagal mo nang gustong mabayaran ang utang mo, makatanggap ng malaking halaga, umaayos ang cash flow ninyo, ito na ang sagot.
May chance na makuha mo ang eksaktong halaga na hinihiling mo sa paraang hindi mo inaasahan. Pinapalakas ito ng Justice Card. Ibig sabihin, ang blessing sa pera ay resulta ng mga mabubuting ginawa mo sa nakaraan. Kung tumulong ka sa kapwa, Cancer, nagbigay ka ng support kahit gipit ka o naging honest ka sa pera, babalik ang kabutihang yun ngayon. Okay? Legal settlements, insurance o loans ay maaari ring maaprubahan. Congratulations. Para sa iba, may paalala rin. Huwag basta gastusin ang lahat ng pera. Hindi dahil dumating ang pera ay ibig sabihin ay uubusin mo na agad. Planuhin para tumagal ang biyaya. Okay? Ang hinihiling mong biyaya sa pera ay darating. Gamitin ito ng may talino at pasasalamat, Cancer. Okay, punta tayo sa inyong negosyo or sa business kung may mga negosyo dyan. You have the Hierophant and the Ace of Swords. Cancer, kung may negosyo ka, panahon ito ng strukturang bago at mas malinaw na direksyon. Ang Hierophant card ay tungkol sa tradisyon, systems at wisdom. Kaya kung negosyo mo ay parang sabog o magulo, panahon na ayusin ito. Legalities, mga permits, mga accounting, supplier contracts, o pati pricing strategy, no? Ang Ace of Swords ay bagong idea na may dalang linaw, tapang at success. Kung nag-iisip kang mag-launch ng bagong produkto, mag-rebrand o magbukas ng online branch, yes, ito na, ito ng universe. Basta't gawin ng maayos at may planong malinaw, no? Kung may kapartner ka sa negosyo, Cancer, make sure na transparent at malinaw ang communication, ang dealings, ang kontrata. Huwag hayaang palakihin ang misunderstanding dahil maaari ito ang magdulot ng stress o pagkalugi ng iyong negosyo. So, tagumpay sa negosyo ay nakasalalay sa iyong struktura, malinaw na layunin at tapang na ipaglaban ang idea mo. Okay, punta tayo sa inyong family aspect, Cancer. You have the Moon and the World. Ito ay powerful combination para sa family dynamics. Okay, Cancer, the Moon ay nagpapakita ng mga lihim, hindi pagkakaunawaan, at emosyon na hindi nasasabi. So, maaaring may silent issue sa pamilya mo ngayon, may tampuhan, may selos, o pagkakaiba ng opinyon na itinatago lang sa ngiti. Ang World card ay nagpapahiwatig ng completion ng isang cycle. Pwedeng may aalis sa bahay, may mag-aasawa, may lilipat abroad, o may bagong simula sa buhay ng pamilya mo, kapamilya mo. Bawat transition na ito ay parang isang graduation na may halong lungkot at tuwa. Maaari ring ikaw ang maging instrumento ng closure o reconciliation. Baka kailangan lang ng isa na magsimula ng open-hearted conversation. Huwag kang matakot na magsabi ng totoo kung ito'y para sa ikabubuti ng samahan. Ang pagmamahalan sa pamilya ay hindi natatapos sa katahimikan. Ito'y lalalim sa bawat pagkakaunawaan. Okay, punta tayo sa inyong kalusugan. <clears throat> Cancer. Sa kalusugan, you have the Nine of Swords and the Hierophant. Okay. Cancer, ang barahang ito ay nagpapakita ng malalim na stress, posible ring insomnia, no? Anxiety na sumasabay rin sa physical na pagod. So, maaaring hindi mo napapansin pero ang mental at emotional pressure mo ay bumabaon na sa katawan. Baka may pananakit ng likod, ulo, o tiyan na dulot ng emotional tension. The Hierophant tells you to seek support from someone who can guide you. Maaaring therapist, doktor, Reiki healer kagaya ko, spiritual mentor, o doctor, talagang certified, licensed na doctor, practitioner. Okay. Hindi ito panahon para kimkimin ang nararamdaman mo. Ang body mo ay naghihingi ng rescue. Susubukang i-ground ang sarili araw-araw, mag-journal, magdasal, uminom ng herbal tea tulad ng chamomile at pagtulog ng maaga ay makakatulong sa pagbawi ng energy. Okay, so wag mo nang hintayin bumigay ang katawan mo, Cancer. Alagaan ang isip mo at puso mo ngayon pa lang. Okay, punta tayo sa spiritual aspect ninyo, Cancer. You have the World and the Ace of Cups. Okay, napakagandang energy to. You're closing a huge soul cycle. Ang World card ay nagsasabi, Cancer, na matatapos mo na o natapos mo na ang isang karmic pattern. Maaaring toxic relationship, limiting belief, o takot na pumipigil sa growth mo, no? At ngayon, ang Ace of Cups ay pagbubukas ng puso mo sa isang malalim na spiritual awakening. You may experience stronger intuition, vivid dreams, o mga spiritual synchronicities. So, maaaring tatawagin ka ng tarot, healing, crystals, o spiritual service sa iba. This is your rebirth. Your soul is being cleansed and refilled. Kung gusto mong mag-start ng spiritual journey, ngayon ang tamang panahon. Attend a workshop, read sacred books, mag-meditate araw-araw. Ang connection mo sa divine ay lalong lalalim. Okay, your soul is waking up. Listen to the whispers of your heart. Nandoon ang Diyos. Okay, ayan, papakinggan ka ng Panginoon. May blessing na ibibigay sa iyo ang universe or si God. So, Cancer, ang mga energies mo ngayon ay parang pag-akyat mula sa kadiliman patungo sa liwanag, mula sa takot, stress at pagtatago ng Mga nararamdaman mo, dadalhin ka ng universe sa isang buhay na mas totoo, mas malaya at mas masaya. So maaaring hindi madali ang daan, pero lahat ng ito ay paghilom at pagkabuo ng sarili mong kapalaran. Alright, so Cancer, Sun, Moon, Rising, and Venus placement, yan po ang mga energies na paparating sa bawat aspeto ng iyong buhay. Let me know if nag-resonate po sa iyong reading. Like this video if nagustuhan niyo at mag-claim sa baba if you want to claim these energies na nabanggit ko. Now, Cancer, at sa mga iba pong zodiac signs na nanonood, if naghahanap po kayo ng libreng ritual, kahit ano, sabihin niyo sa akin kung ano ang problema, mga pinoproblema niyo at gagawan ko ng ritual. May dalawa po kayong option para ma-avail. Libre kapag bumili kayo ng mga items na ino-offer ko dito sa YouTube. Yung mga items, pwede nyo namang ipangregalo para lang ma-avail niyo ang libreng ritual. Kumbaga, pwede nyo ipangregalo yung nabiling item at sa inyo yung ritual. Sa inyo yung distance Reiki. Yung second option, kung ma-apply lang siguro to sa ibang bansa, yung mga taga-ibang bansa na ayaw madisturbo ang pamilya dito, kaibigan, or wala po kasi akong international shipping. Ang maisasuggest ko is, pwede ko pong ipadala dito sa mga kapamilya mo, kamag-anak mo, kaibigan, kakilala dito sa Pilipinas na pwede pong magpadala papunta sa inyo. So, pwede ninyo makuha ang item. So, ang option dyan, if hindi nyo kayang gawin yan, imposibleng mangyari, for some reason hindi nyo magawa, bayaran ninyo ang ritual service, exchange energy. For every ritual, per ritual is 1,000 pesos. So, kung sakali, tatlo ang problema ninyo, problema sa career, problema sa love life, problema sa, or kailangan may iba't ibang ritual. Okay? Kasi hindi, pag-usapan natin sa messenger, okay? Kung ano yung mga ritual na kailangan para ma-solve yung problema ninyo. Sa love life, di porket sa love aspect, depende rin kung ano bang problema. Kasi iba yung pagbabalikan, iba yung mga pagdepende talaga sa sitwasyon ninyo. Kaya napaka-importante na kausapin niyo ako. Pag-usapan natin, i-assess natin ang problema niyo para malaman ko kung ano mga ritual na naaayon doon. Okay? And then, saka natin pag-usapan kung magkano lahat. Basta per ritual, 1,000 pesos. Okay? Pwede nyo ma-avail again pag makabili kayo ng item. Kung wala, kailangan nyong bayaran.
Okay, so ayan. If curious kayo sa mga effectivity ng ritual, ang dami kong maipo-provide na testimonials at feedbacks. Pwede niyong hanapin nyo lang ang Facebook page ko, yung Bono Magos PH na may blue check. Verified na po ni Meta, yun ang legit. Okay, if ever may mga Bono Magos PH na nagagawa, scammer po yun, mag-ingat po. Yung walang blue check, yun po ang scammer. Okay, so ingat po. So, maraming maraming salamat, Cancer. Hanggang sa muli. Huwag muna kayong aalis. Sa mga gusto pong bumili ng item dito na in-offer ko sa YouTube na may libreng ritual, panoorin niyo po ito hanggang dulo kasi dito ko po ipapakita yung mga items na pwede nyo mabili. And pag may nagustuhan kayo, take a screenshot sa item na gusto nyong bilhin, sa mga items na gusto nyong bilhin, at ipadala nyo po ang screenshot sa Facebook page ko, Bono Magos PH. May blue check verified ni Meta. Andito na rin po ang mga prices. Okay, so ingat po. Maraming maraming salamat, Cancer. Huwag muna kayong alis. Magbabalik pa po ako. Looking for the perfect spiritual gift or energy booster? Ito na ang sagot. Check out our crystal bracelet collection. May jade, fox charms, pishu, and mga rare gemstones combos na hindi mo basta-basta makikita. Pangregalo or pang self-love. Perfect ang bawat piraso sa collection na ito. Lahat ng bracelets or items meron ako ay may complete spiritual inclusions. Kasama dito private reading, libre na. Libre na ang distance Reiki healing and mga ipaparitual ninyo. Pwede for love, money, protection, health, and success. At may freebies pa. Okay, visit my Facebook page, Bono Magos PH, to see the full collection at magtanong kung ano ang swak sa energy mo. So mga ka-Soul Tribe, if naghahanap kayo ng perfect na pangregalo sa loved ones ninyo o kaya naman pang self-love na spiritual gift, check this out. Ito ang ilan sa mga paborito kong bracelets from my personal collection. Okay? Lahat may spiritual energy work na kasama, kaya kung gusto mong mag-shop ng may meaning at may bisa, punta ka lang sa Facebook page ko, Bono Magos PH, and send me a message. Limited stocks lang ito, mga soul fam, kaya huwag palampasin ang chance na ma-bless. Kaya kung gusto nyong makita ang full collection, mag-message lang po kayo sa akin sa Facebook page, Bono Magos PH, na may blue check, verified ni Meta, at ipapakita ko sa inyo ang lahat na available na crystal bracelet at iba-iba po ang prices bawat Obsidian with Mantra Agate bracelet.
Black isa.
Magkano ito? 1,450.
Includes free complete ritual package, no, 38 steps of blessing ritual, distance Reiki healing, personalized prayer or ritual requests, at dalawang freebies. So, benefits ng Black Obsidian with Mantra Agate Bead. Black Obsidian, the ultimate protector, powerful psychic protection stone na nag-a-absorb at nagsisigaw ng negative energies from people or environments. Best ito para sa mga empaths, healers at mga taong madaling kapitan ng inggit o psychic attacks o mga kulam-kulam, mga palipad hangin. Helps cut energetic cords from past trauma or toxic people. So, mga spiritual uses nito, ideal for grounding during meditation, acts like a mirror. Pinapakita ang truth and hidden energies around you. Sinasabing mainam ito suotin kapag may kinakaharap kang pagsubok o spiritual warfare. Ayan, Mantra Agate Bead, Energy Amplifier, at Sacred Channel. Ang pulang agate bead na may golden mantra script ay hindi lang dekorasyon. Spiritual amplifier ito ng intentions mo, blessings, at mantra. So, may nakaukit na mga Tibetan mantra of compassion. Om Mani Padme Hum attracts divine mercy, protection, and healing. Pinaniniwalaang nagbibigay daan para makakuha ng spiritual favor at good karma. Energy ng mantra ay nakaseal sa bead at sumasabay sa vibrations mo habang suot mo ito. So, ideal ito sa mga may trabaho o negosyo na exposed sa competition, chismis at inggit. May mga nakaranas ng emotional instability, burnout o spiritual fatigue, mga gusto ng protection, divine support habang nagme-meditate, nagwo-work or naglalakbay. Para sa mga gusto ng mas malalim na spiritual connection habang pinoprotektahan ang sarili. Again, magkano? 1,450. Take a screenshot, ipaki-screenshot po at ipadala nyo sa akin sa Facebook page, Bono Magos PH, yung may blue check verified ni Meta if gusto nyo pong mag-order. Thank you so much. Sa Healing at Hope, 1,900 pesos only with free complete inclusions, 38 steps of blessing ritual, my distance Reiki healing, personal prayer or ritual request libre at dalawang freebies. So, bakit kilala ang Sugilite bilang Stone of Cancer Healing? Ang Sugilite ay isang bihirang at highly spiritual na healing stone, lalo na kilala sa metaphysical world bilang bato ng spiritual na proteksyon at paggaling. Energetic shield para sa may mga malalang karamdaman, lalo na cancer. So, pangunahing benepisyo ng Sugilite, cancer support and deep healing. Tinatawag itong healing stone for cancer dahil sinasabing tinutulungan nito ang katawan na i-relieve ang sakit pagod at side effects ng chemotherapy. Energetically, pinapalakas nito ang cell regeneration at immune system. May kakayahan daw itong magpadala ng violet ray healing energy para mapalakas ang loob ng may sakit. Mental clarity and focus for recovery. Kapag may sakit, mahirap mag-focus, no? Ang Sugilite ay nagdadala ng calmness at concentration para sa mga may anxiety, depression, o pagkalito dulot ng matinding karamdaman. Emotional strength and divine comfort. Inaangat nito ang energy ng may sakit para hindi bumigay ang loob. Ramdam ang spiritual guidance mula sa divine kapag suot ito, parang yakap mula kay God sa panahon ng kahinaan. Energetic protection from negativity. Hindi lang katawan ang ina-attack ng sakit, minsan pati spiritual at emotional energy mo. Ang Sugilite ay isang protection laban sa psychic attack, hopelessness, at draining people. And also, it activates their third eye and crown chakra. Ideal para sa may sakit na gustong i-maintain ang spiritual connection habang nagre-recover. So, para kanino ito? Para sa may cancer or other chronic illnesses, para sa mga nangangailangan ng emotional support habang nagpapagaling, para sa mga nag-aalaga ng may sakit at gustong mapanatiling energetically protected, para sa mga gusto ng spiritual reinforcement habang nasa treatment. Price is 1,900 pesos. May kasamang free inclusions at ritual work, no? So, message me, take a screenshot of this item at i-message nyo, ipadala nyo sa Facebook page ko, Bono Magos PH, yung may blue check verified po ni Meta.